Pizza for five euro. We will buy here. Ayun o. Ano ang flavor? Charot. <laughs> It's done ang aking pizza margarita. Inintay ko ang jowa. Minessage ko siya. Aba, hahatian niya ako dito. five euro lang. Margarita, cash, cheese. Waiting natin ang jowa. Nasaan ang jowa? Kalorki. Ito na ang aking pizza margarita. Wow, ang sarap. Wala pa yung jowa. Tapos ganito pa yung view mo. Oh, pak. Di ba nga? Wala pa ang jowa. Ah, kakain na ako. Gutom na ako.
eenentwintig vijftig, toch?
Hi! Nandito na siya kumakain ng margarita cheese pizza.
Lekker.
Ubos na nga eh. <laughs> Yan o, wala na. Maganda maganda tayong lahat. And welcome back to my channel. Ulit tayo nag, nag-intro. Dahil sa sobrang busy dun sa Little Italy.
When you are in our city, on a low budget, buy this one.
five euro. Yeah.
Five euro for your whole pizza.
Yeah, malapit sa Rotterdam, sa Little Italy.
Only take
Malapit sa Black. Paglabas nyo ng Black, ayun kasi yung Black. Lakad lang kayong diretsyo, makikita nyo dito. Tapat ng Dirk. Ayan, yung Little Italy. Diba happy?
What's the upper position of happy?
<laughs> Very much.
Mm-hmm.
Diba? Ubos na nga eh. Finish. Mm. Tapos ang ganda pa ng view. May araw pa, yun lang, may because of the wind, yeah? It's called the wind.
Maar nu geen wind, nu is het heel warm.
Yeah, heel warm.
Met zon.
Dami din kumakain dito, oh. Diba? Mm. Sarap? You said sarap.
Sarap.
You say okay na to.
Sarap.
Okay na to.
Oké, laat.
<laughs> Okay lang. Yung kanya ay okay lang. Grabe, nasa train na ako. Ang dami na naman tao for carnival. Ah, ang dami bagets. <laughs> Ayun pa, dumadating sila. Day. Si Mario. <laughs> Yan, nandito na kami sa bus. Ang aming train is, I mean, mag-isa lang ako. Ang dami ang ingay, grabe. Ang daming tao sa loob. Dito magsisimula ang carnival padiretso papuntang Eindhoven kasi dito yung part ng medyo religious. That's why they have a carnival. Ang daming bababa dito, tingnan nyo ha. Super nakaka-costume talaga sila. Effort to the highest power. Hala, sa baba ang babaan. Hindi dito. Oh, railway to eh. Sayang din natin makikita. Ang dami oh.
Hij droeg ze altijd zo.
Ayan, lumipat tayo. Tingnan nyo, ang dami nila. Oh, grabe. Costume to the highest power. <laughs> Ang dami nila, oh. Pati yung uh, si Mario, oh. Ayun pa, effort. Uh, di ba? Ang saya. Tara na, halika na. Wala na nang tira sa tren. Actually, yung ating outfit ay repeat after me. Dalawa nga yung coat ko. Mamaya kasing gabi, ang lamig. Pero meron tayo nito, pa-mystery. La, la, later. Wala nang tao, oh. Ubos. Oh, di ba nga? Pa. Oh, tayo dahil. Oh. Eto na tayo. Wala na effort. Ganito na nga. <laughs> Meow. <laughs> Ano pa? Join. Join tayo, join. Kahit masama pakiramdam, aura, punyeras. Para tayo maging masaya. Lagi na lang tayo malungkot. Tatagpuin natin ang magandang dilag. Nasa baba na si Magandang Dilag. Dito na tayo sa Eindhoven. Pakadami. Ah! Magandang Dilag! <laughs> Nasa na si Magandang Dilag ng Eindhoven. Fuck! Grabe. Asan na si Magandang Dilag, guys? Ay, ito ba? Ah, ang ganda. <laughs> Ang ganda. Nandito na po ang Magandang Dilag. Sa Saan tayo mag-out? Nag-out ka na ba? Hindi pa. Ah, hindi pa siya out. Ay, girls! Ang daming aura pa. American girl. <laughs> Aura yun, oh.
Hindi rin ako naka, hindi ako nakabili ng ano, outfit kasi nagkasakit ako.
Nang? Ayan ah. Squad game. <laughs> Boy, ito lang.
Matagal na ito, three years ago na to.
Kahapon ko lang. Basta ka, kahapon ko lang to ini.
Nakakainis, hindi ako naka...
Ito nga lang ang aking outfit eh. Compare dun sa last, yung isa mas maganda to, no? Ah.
So,
Magandang dilag.
maganda nga tayo, sabi
Puso ko yung gabi. Daming king. Bakit ba nagkakarnaval?
hindi ko rin, bakit teacher lang ako?
<laughs> Mamaya mag, mag-chichika tayo sa aura. Pak! Pak! Dito na tayo sa Eindhoven. Dito ba sama? Pak! Nasa ng ano, may parade. Magandang dilag. Huy! Ang sarap nito, Day.
Sobrang Latina.
<laughs> Sino? Yan ang karnaval! Ayan ang parade of star. Uy! Da, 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 da. Ay, oh. Umiikot siya, Day, oh. Umiikot siya. Ayun, oh. Grabe, full pack, oh, pack. <laughs> Woo! Oh, pack, oh. Kabog ka sa, kabog ka sa makeup noon, Day. Super effort, pack. Super effort ang lola mo. Uncut or cut? Oy, bakit yung naka... <laughs> I ask you. <laughs> Pak! Oh, pila ang titian. <laughs> Pila ang titian, day. Oh, ang daming aura. Sabog ang aura, day. Sabog na sabog. Oh, pak, ang dami din bilat. Ah. Ang bangkara sa na Ang baho, ha? <laughs> Ang baho lang, ha? <laughs> Whoop! Baho, bahuan lang ang labanan, ha?
Happy New Year! <laughs> Happy Carnival! Hoy, saan tayo pupunta? Magandang dilag.
Tara sa G.
Hi! Saan G? Bukas na ba? Si Hulk Hogan! Pak! Oh! Aura talaga siya tayo. Si Hulk Hogan! Pak! Oh! Aura talaga siya tayo. Another, oy, Trump! <laughs> Hayop ka! Charot. Another titian tayo, day. Oh, pak! Titian ang labanan. Happy Carnival! Remember, they're always in my heart. In your car. Pak! Oh, pa. Pa. <laughs> Dito tayo sa loob.
Super Latina.
Ayan.
Putang ina.
Lating-Latina.
<laughs>
Nagkakasakit na po ang dalawang Latina.
Kahit masakit, aura pa. <laughs> Putang ina.
Aura pa more.
Visit. Tequila pa more. Kahit may sipon at lagnat.
Tequila pa. Pupunta kami dun sa isang friend ni, ni Magandang Dilag.
At makikibirthday, makikikain.
At makiki-birthday. Tao, wala tayong regalo doon.
<laughs>
Nakakahiya ka talaga.
One sec lang.
Paano?
Wait lang.
Paano natin mabibigyan? Eh, late na ako umuwi. Eh, dumating. Diba?
Tsaka wala akong time, te. Nagkasakit ako ng ano.
Oo.
<laughs> Whole week.
Sabi mo, i- i-ano mo na lang, GCash.
Oo.
May GCash ka ba?
Pa-Gcash na lang, friend.
<laughs> Friend, may GCash ka ba? O tiki, tiki-tiki. <laughs> Pupunta tayo, makikikain po tayo sa bahay nila. Ang pangalan po niya ay Janice Gar. Ayan, nasusukan na si Madam, si Magandang Dilag. Ayan, oh. Magandang Dilag. Ah! Dito ba? Diretso pa? Saan dito? Doon pa sa dulo. Hi, pa. Oh, aura pa. Makikikain po kami kay Madam. Kay Madam Janice Catering. Catering. Kikita nyo naman, grabe. Effort. Ang catering. Ang catering ni Miss Janice. Oh. Oh, pak. Ayan po si Miss Janice. Miss Catering ka na ngayon. <laughs> Ito po yung kanyang chef, si Ashley. Oh, pak. Oh, puro happy birthday po siya. Ashley is the chef. Oh, pak. Ang daming handa, oh. So, let's sing first. Church. <laughs> Let's sing.
De jarige.
Oh, pak. Gutom na po yung birthday celebrant. Yan po ang birthday celebrant, si Miss Janice. Oh, pak. Oh, ayan, oh, meron siyang paano, lechon belly. Pak. Oh. Daming handa. Kabog. Ang kanyang mga friend.
Ja, ja, ja.
One more time! Bye. <laughs> Ay! fourteen, fourteen, fourteen. Yeah! fourteen. Yeah.
Leven lang sa leven lang sa leven in the gloria, in the gloria, in the gloria. Hurrah! Hurrah! Hurrah, hurrah, hurrah! <laughs> Kay Felicity, ayun pa pala, nahuli. Lat, lat, lat.
Para mabaliktad yan.
Ay! Pumutok. <laughs> Look ang kilig, lang sa Punta ka doon, Ashley. Dali. In the glory. Hurrah! Hurrah! Hip, hip, hip! Hurrah! Kay Felicity! <laughs> Blow, blow, blow. Woo! <laughs> Abo.
Eight and eight and.
Eight,
Eight and.
Eight, ten, eight, ten, eight, ten, eight, ten. Before you go home, tiki tiki. <laughs> Huh? Before you go home, tiki tiki. <laughs> Clap yeah. <laughs> Clap yeah. Ang unang-unang nagwagi si Ferdinand. Ayan oh. Miss Sharon. <laughs> Grabe ang squad game. Ang daming handa oh. Pa, may pa ano yan? Palabok. Meron pa. Ito pa oh. Wow! Janice Catering. Ito po si Miss Janice ang may-ari po ng catering. Kung gusto niyo po mag-order, contact her. Lalagay ko po ang kanyang Facebook account. Ay, ito po ang kanyang chef, si Ashley. Ito po yung una niya customer. Ito yung pagkain, oh, merong ano, merong shrimp, lumpia, chicken, menudo, Mm. Palabok and ano to nga? Escargot. Oyster. At meron pang pork belly. Mm. Johnny's Catering. Oh, pa! Shot! Shot, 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 shot! Shot! Shot, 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 shot! Sino magsha-shot?
Shot, shot, shot.
Let's chat!
Espera que
Ay, me voy a me tequila, me tequila.
Oh, yo. I, I, I give you. Ah, yeah? Your tequila is, yeah. Yeah.
Dame más.
That's good, yeah.
Primero se toma el limón y después tequila, ¿no?
Tikman niyo walang lasa.
Para sa birthday girl, magsosolo siya, oh, pa. Yeah.
Asin, asin, asin. Salt.
Ay, ito hindi pala. Assassin. Assassin. Pa. Saan, saan, saan ilalagay ang asin?
Body shot, body shot.
Tawagin mo na ang jowa mo, Day. Tawagin mo si jowa. Pa-body shot mo yung belly. Lechon belly. O, kayong dalawa. Cheers! Cheers! Ah. Yan po yung mga owner, ang C E O ng Janice Catering. <laughs> Oh, sila po yung mga C E O. Kung gusto nyo po, ilalagay ko po sa comment section ng kanilang Facebook account. Ilalagay ko talaga to, ha?
Oh. <laughs> Sige. Hindi ko naman kilala yung mga vlog mo.
Mm. Oh, di ba? Janice, siya, siya po yung may birthday talaga.
Huwag mo may tungkol sa mukha.
Janice Catering.
Mm-mm. Diba? Kami po yung mga kauna-unahang customer. <laughs> Diba? Pak. Siya.
Maadi ka na dito.
Tapos mayroon pa po pa siyang pa-cuervo. Oh. Da. Diba? Yeah, dali, dali.
Tequila. Tequila. Markay, this for that is for Janice.
Jose Cuervo.
Ya, foto, foto, foto.
Ayan na, shot na shot. Uno.
Uno.
Uno, dos.
Dos.
Wait, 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 wait.
Tres.
Wait, wait, wait.
Ano, dito daw sisi, dito na lang.
Okay. Ang daming asin.
Así, así. Sal.
Magkabato ka naman, Day.
And then?
Ah, uno. Uno. Dos.
Tres.
Cheers! Lagok. Ooh, lekker. <laughs> Ang sarap, di ba? Tanggal ang plema nyo dyan.
And now, begin the party.
<laughs> Tanggal ang plema. Mm.
Ano mo na ng asin tsaka ito. Masarap na.
Kaya nga, parang walang lasa.
Woo! El Felicidades! España! De colores!
Ya viene amaneciendo, ya la luz del día. Y no te veo, no te como sal,
Sal, sal pa more. <laughs>
La, la, le, voy a reír, voy a gozar, vivir mi vida, la, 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 la.
La, la, la.
Voy a gozar, vivir mi vida, la, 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 la.
Woo! Caliente! Baila, baila! Pera, pera! Pera, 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 pera!
Kwarta.
Kwarta o kahon! Showtime! Woo! Dedicated to? Hey!